Dito nga pala, nag-reaction video kami ni Papa Tampi. Grabe nga pala, sobrang gagaling nila mag-sturdy.
Hello, hello.
Oh, di ko kaya yun.
Tumalon. Hindi kaya yun, hindi kaya.
Tampi, Papa Tampi.
Ah.
Anong tinatawag mo dan? Ano bang meron dan?
Ito kasi, pinapanood ko kasi sa comment section yung mga sturdy nila.
Ah.
Ngayon naisip ko na mag-reaction. Mag-reaction tayo.
Ah.
Panoorin natin mga sturdy nila. Tara, dito tayo. Dali. Na this video nga pala, uh, kasama ko si Don David, magre-reaction nga pala ako ng mga pinagko-comment nyo sa comment section na sturdy mga katampi. Tingnan natin guys. Pala yung una. No. Sa school. School. Nasa school siya guys oh. Yun oh.
Galing.
Yun oh. Ano masasabi mo doon?
Di tatagos dito.
Ah, paano? <laughs> Oh, ano pa tayo? <laughs> Lupit guys oh. Ayun oh. <laughs> Oh, yun pa, yun pa, yun pa. Oh. So kaya lipat pa natin guys. Ayan guys.
Ganda ng outfit ah.
Ayan. Nice yung outfit no. Yun oh. Yun oh. Oh, kala papaluin mo gulong eh.
Mukha, mukha.
<laughs> Ayun. Ayun. Ayun oh. Oh, ano masasabi mo? Ha?
Magaling, magaling sila, magaling.
Magaling.
Hmm.
Oh, meron pa yan. Meron pa tayo. Ano pa tayo dito guys. Ayun oh. Eh, ta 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 ta. Yan. Yan. Walang tunog. Ayan. Lupit. Oh, mas malupit pa yung bata guys ah. Ayan oh. <laughs> Sino mas malupit sa dalawa?
Saan?
Dito.
Bata.
<laughs> Yung bata daw. Yan guys, nire-reaction na ni Don David guys. Ano pa tayo, ano pa tayo guys ah. Ito, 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 ito.
Mukhang magkambal ah.
Yun oh. Lo. Lo. May bilang pala yan guys. Hello.
Pawis na pawis ah.
Hello, bilis oh. Hello. Yun oh. Bangis. Bangis. Kaya mo yan, patalan-tala no. Ayan ah.
Oo.
<laughs> Ayan ah, tatala niya. Ayan na naman lagi. <laughs> Ayan na guys oh. Ano pa tayo dito guys? Ito, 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 ito. Ito.
Uy, babae!
Ayan.
Oh, mas magaling pa sa akin.
Oh. Mas magaling ba?
Ang galing!
Lo. Lo.
Talo ko doon.
Talo ko dyan? Lo, lupit oh.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya.
Ah, sabi niya. <laughs> Lupit, lupit to, malupit.
Pero talo ako.
Bakit ka naman talo?
Magaling eh.
Eh. Ganun ba yan? Yun oh, lupit oh. Ano? Bangis.
Mantras pa.
Umatras pa. <laughs> Ah, hanap pa tayo guys. Ito, yun oh. <laughs> Di ba pigilan sumayaw guys? Ayan, hanap pa tayo guys.
Nainggit kasi ako eh.
Wala na. So guys, ah, pili kayo dito kung sino pinakamagaling guys.
Ito.
Kung yung mga nag-comment ba, paki-like. Puso, Team Puso, <laughs> si Don David. You know, talaga kinakalaban niya talaga yun, oh, guys. Oh. Ayan na, Don David. Yan guys, so pili kayo dyan, oh. Sino pinakamagaling? Si Team Puso ba o Team Like? Pag Team Like kasi guys, kalaban.
Kaya yan.
Oh, meron pa dito eh.
Siyempre, ito yung puso na yan.
Meron pa dito eh. Ito, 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 ito. Meron pa dyan eh. So ayan guys, oh, tingnan nyo.
Ayun oh.
You know? You know? You know? No, bilis!
Bilis.
Hello? Hello?
Oh, di ko kaya yun.
Tumalon! Hindi kaya yun! Hindi kaya yun!
Paano, paano? Ganito ba, ganito ba?
Oh. Ah. Hello? Hindi, oh, ganun na. Tuma. Tuma, ayun nakaputi, oh.
Ang galing na nakaputi.
Yan na guys, oh. Yun, oh. Ano? Kaya mo yun? <laughs> Sige, may, ma may bagong matututunan si Don David mga katampi. Yan, oh. Ay, may, ah, <laughs> may bagong matututunan na si Don David mga katampi. Kaya abangan nyo. Team Puso si Don David, yung mga kalaban niya ay Team Like. Yan. Hanggang dito na lang ang aking istorya. Paalam sa inyo mga katampi. Mag-comment pa kayo mga katampi. Ha? I-reaction video natin yung mga stand nyo guys. Ayan o. Oh. Shoutout sa inyo sa mga nag-standy. Paalam!